Okay, so dito tayo ngayon sa Terminal one, uh, departure. At papakita ko sa inyo yung daanan dito, lusot na pupuntang Terminal two sa may departure area. Kasama ko pala itong dalawang binibini. Binibini.
Binibini.
<laughs> Basta binibini lang.
Bi- binibina.
Ayan, so marami pagbabago dito ngayon na ginagawa. Uh, mga mainit-init dyan. Relax lang kayo and enjoy. Ayan. Papakita ko sa inyo daanan dito sa may departure papuntang Terminal two. Ayan. Ito ginagawa rito, papalakihan to, gagawin three lanes itong uh, departure ramp dito. Ayan. Tayo sa may bandang kaliwa, gilid. Ayan. Para masilayan niyo yung ano, yan. Ito yung lumang airport. Parang ano yun ah. Hmm, paparada pala, nandyan ka. Ah, ito, ito, yung dating sarado yan, ngayon bukas na. So, gusto niyo pumunta ng Tito, mabilis lang. Hindi na kayo kakaliwa para umikot dun sa may stoplight. Ito na kayo sa may cargo terminal, tandaan nyo. Yan. So, pero di na ako tatagos sa may ano, Terminal two. Uh, sa mga gusto pong ano, nagmamadali, pwede na takbuhin to. Siyempre, kasama ang sakyan. <laughs>
Ano, sasakyan.
Yan. At dahil sa may cargo terminal dito, wala namang ganong ano dito, uh, traffic, ano lang, yung mga papasok dito sa may cargo. Yan. Ito one way din to, mga, mga nakapark din dito. Pay parking yan. So yun ang Terminal two, nakita niyo na yun, yun, Terminal two na yun. Yun. Ayan, dito tayo sa engineering building.